Pabili nga po. Ano yan? Pabili ng pilis. Pilis, yung laki ni. Me. Meron pa? Pilis pa laki ni. Meron? Pilis na laki ni. Apo. Dalawa. Eh, ginawa. No. Pilis laki ni. Ah, dalawa po, dalawa. Pilis ug laki ni isa-isa isa ka pilis Pi sa isa ka lakime? Dalawa po, dalawa. Pilis na lakime po. Dalawa. <laughs> ah! Pilis o lakime? Oo nga po. Pilis na lakime. Dalawa po, dalawa. Magkano po siya? Iba po yung pilis, iba yung lakime. Ah, wala po po yung ano, yung pilis na lakime po. Wala. Ikaw pa lang ah. pag nagawa. Gawa ang sarili mong kumpanya, ipag-isa mo yung pilis sa lakime. Eh, lakime na pilis po, meron. Ba, ba Ay, just... <laughs> Sige nga. Yeah. Bala sa buhay mo. Luka. Ah, sige, ano na lang po. Yung pilis na lang po. Pilis. pilis lang. Oo. Oh. Wala. Lang. Ah, sige po. Ano na lang. Laki min na lang. Laki min na pilis. Dalawa. Lucky me na pilis. Mario O oh, yan. O oh, yan. Yan, yan. yan, po yung pinapabili. Laki, laki min daw. No. Pilis. 20. Salamat Al po. Uy. another one. Pabili po ano, pampers. pampers? Oh, yung smile. Huh? XL, dalawa. Pampers na smile? Opo, dalawa. XL pa, XL. Wala kami pampers na smile. Ano po meron? Diaper lang. Ha? Ah? wala po yung ano? Ano yun yung <laughs> pampers na smile? <laughs> bobo ang gago. Dami ko namumuro ka na sa akin. Giniloko mo ba ako? Ano ba yun sa ano sa baby 'yung diaper? Daya 'yun, brand 'yung ano. Pang baby, pang po ba 'yan? Pang baby. Di po, diaper daya pa hindi Pampers na smile. Pampers na smile kasi po 'yung pinapabili nila eh. Excel po daw dalawa. Smile lang to, isa na lang. Ayun, ayun, pwede Dito, na po. Ito, pampers. Oh, ayun, ayun, ayun po, ayun po, ayun pinapabili na. Smile po na, ano, pampers. Bugo, mga animala ka. Magkano po? 20. Salamat po. Siya na po, pinapabili lang po nila eh. Pampers na smile. Kamahal naman po naman pala nito, 20. Siya na pabili sa'yo niyan? Yung asawa ko po. Bobo pala eh. Bobo yung asawa no. mo. Pampers na smile. Mas bobo kayo. First oh, na smile Bubo! Like us on Facebook